At syempre doon sa Tacloban na attorney ay nandoon ang si Pangulong dating Pangulong Rodrigo Duterte at marami siyang mga natalakay. At una sa tinanong sa kanya dahil nagkaroon lang ng press conference ay ano ang kanyang sadya doon sa Tacloban City at nabanggit nga niya na binisita niya at para kamustahin din yung ating mga kababayan na apektado ng bagyong Yolanda at nakifiesta na rin siya, sinabay na rin siya, itinaon na rin niya. At kaya andun na siya. Tingin mo anong mensahe nito? Meron bang mga mensahe na dapat malaman ng taong bayan ukol dito, attorney?
Well, sa tingin ko yan yung pinaka-importanteng nangyari kahapon sa National Day of Protest. Kasi kung maalala, no, yung isang Maisug rally sa Tacloban ay hindi natuloy, no? Well, siguro sabihin na natin naghalo-halo na yung bagyo na dumating at saka yung ginawa nilang parking lot ng heavy equipment, yung venue para dun sa Maisug Tacloban. At alam naman natin ang Tacloban, yan ang kuta ng Mr. Speaker, no? Kung baga ground zero para sa administrasyon ang Tacloban, no? So significant yung naging pagpunta ron ni Presidente Duterte. Yan ay nagpahiwatig na hindi siya po pwedeng supilin at hindi po pwedeng supilin ng mga maisog, no? Na iparating ang kanilang damdamin na sa publiko, no? Siyempre, simple lang ang ginawa ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Wala pong rally. Ang ginawa lang niya ay nagpunta ng Tacloban. Siya po ay pumunta ng katedral, nagdasal dahil ito po ay piyesta ngayon sa Tacloban. At matapos ay binisita niya yung isang housing project na kanyang nakumpleto nung siya pa ay presidente. So ang mensahe, unang-una, hindi kami magpapasupil. Yan ang pinaka-importanteng mensahe. Kahit gaanong pigilin, hindi magpapasupil. Pangalawa, ito yung kauna-unahang pagkakataon ni Presidente na pumunta ng Tacloban matapos sabihin ni Presidente Marcos Jr. na wala raw nagawa ang mga ibang administrasyon para sa Tacloban. So nung binisita niya yung housing project na tinapos sa kanyang administrasyon, yan ay isang pinasinungalingan niya yung paratang na walang ginawa ang kanyang administrasyon para sa mga Tacloban at mga biktima ng napakalakas na bagyo noon, no? Na Yolanda. No? So tingin ko po napakalakas na naging mensahe at siyempre marami siyang mga importanteng mga binitawang salita doon sa press conference dahil matagal-tagal na rin na hindi nagpa-press conference ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Isa sa mga natanong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay ang recent na pangyayari last June 19 kung saan nagbitiw nga bilang kalihim ng Department of Education itong si VP Sara. At i-quote ko lang siya dito, sinabi niya dito, "I really do not know the reason why I do not talk to my daughter and I would not want to talk about it. Si Sara kasi has her own mind and we do not talk itong ganito sa trabaho niya.
Parang may distansya kami ni Sara. Yan ang naging pahayag ni PRRD, attorney. So, kumbaga, masasabi natin na walang go signal or walang hindi nagpaalam or walang abiso, wala hindi nanggaling mismo kay PRRD rin yung ideya na magbitiw siya sa pwesto. Kusa, kumbaga.
Ang sinasabi ni dating Presidente Duterte, may sariling pag-iisip ang kanyang anak na si Sara. Hindi po pwedeng diktahan kahit sino at siya ay gumawa ng sarili niyang desisyon, no, sa ayon sa kanyang mga batayan. So malinaw na hindi sunod-sunuran ang Sara kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at importante yan para linawin sa taong bayan ang paninindigan ni Sara ay paninindigan ni Sara. Hindi ibig sabihin na palibhasa siya ay anak, eh siya ay extension ng kanyang ama, no? So merong mga pagkakapareho gaya nung political will na tinatawag na talagang ginagamit ang kapangyarihan para pagsilbihan ng bayan. Pero meron ding aspeto na sa mga individual na issue, eh meron sariling paninindigan itong si Inday Sara. Well, siguro naman meron akong basihan para sabihin na sang-ayon din siyempre si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pagbibitiw ni Sara. Pero siguro ang pagkakaiba ng posisyon ni Presidente Duterte at ni VP ay kung si Presidente ang masusunod, matagal na nagbitiw si Sara sa kabinete, no? Kasi matagal na niyang pinupulaan nga itong administrasyon ni Marcos Jr., no? Pero yun nga po, nanaig pa rin ang desisyon ni Inday Sara. Siya ay nanatili hanggang nung 19 of last month na siya ay tuluyan ng nagbitiw. Pero epektibo pa yan sa 19 of this month, no? So hanggang ngayon, nananatiling kalihim si VP Sara, no? So maganda po yung mensahe dyan dahil kung talagang magiging presidente itong si VP Sara, eh napakita na ni VP Sara na may sarili siyang pag-iisip at ginagawa niya ang kanyang gawain sa ayon sa kanyang sariling paninindigan at hindi siya nadidiktahan ng kahit sino.